So what's up mga keepers? Good morning. Yan, tara, pakain tayo ng gel food sa ating mga isda. Ito muna tayo sa mga aquarium natin. Ito yung natira kahapon nung gawa natin. Ano? Yan. Kainan na tayo. Lalagay ko pala, itatag ko pala kung saan kayo pwede mag-order nitong gel food na Aqua Bites. Yan o. Tatag ko kayo. Tatag natin yung may-ari kung saan kayo pwede mag-order para murang-mura lang mabibili nyo. Hindi kamahalan ng shipping. Kapag nag-C O D kasi, medyo mahal yung shipping eh. Kaya ang sabi nung may-ari nitong gel food is yan, P M nyo na lang siya. Kayo na lang mag-usap. Yan. Sa pagkakaalam ko, payment first ata dito eh. Pero goods naman, solid naman yung product nyo na Aqua Bites. Gamit na gamit natin sa ating mga isda. Then dito sa medyo madami, syempre madami din yung lalagay natin. Yan. Yan. Huwag na kayo sa akin pala mag-P M ha. Madami kasi nag-P M kahapon yung post ko. Kaya ngayon, tatag ko na lang dito kung saan kayo pwede mag-P M. I-P M nyo yung nakatag dito. Yan o. Medyo madami kasi madaming isda dyan nakalagay. Yan o. Ubusin natin to. Yan dito sa mga P K B M. Yan. Yun o. Food trip sila ngayon. Naalis na pala natin yung mga tubig dito kasi papasok natin yan. Kasi baka mamayang gabi umulan na. Si Opong. Yan. May bagyo kasi papadating Opong eh. Madadaanan yung Luzon. Kaya yan. Yung Bicol. Kaya yan. Naalis na natin yung tubig. Pasiguro tayo. Papasok ko tong aquarium na to sa loob ng bahay. Para yan, safe tayo. Yan o. Food trip sila. Aqua Bites lang malakas. No, ubos natin to syempre. Wala tayong ititira dyan. Ito pang mga naka-quarantine. Pakainin natin to kasi next week pa naman to. Buti kung i-ship na to. Hindi natin sinip to ngayong week kasi baka maabutan ng bagyo. Ma-stuck sa office. Kaya yun. No, food trip sila. Food trip. Hmm. Po, konti na lang. Food trip sila dun, oh. Yan, subok na subok ang Aqua Bites. Kuha tayo dito. Dito naman tayo sa mga guppies, syempre. Hindi natin kakalimutan yun dyan. P K B M, mga breeder natin yun, oh.
Di pa yan kumakain. Yan o, di ba? Kahit di pa sila dyan nakakatikim ng gel food, pero yan o. Yan. Hindi pa nagsisilapitan yung iba. Mga gapi natin na full gold. Yan. Pati mga gapi natin na tuxedo. Food trip sila. Dito pa pala sa pear cracker natin. Nakalimutan natin pakainin. Yan o. Diba? Food trip. Sinasabi natin. Food trip sila sa gel food. Ito ang natira. Mamaya na lang to. Pakaubos nila. Dagdag na lang tayo kapag mabilis maubos. Apat lang naman yan eh. Na-slice na lang. Ayan. Dito, balak ko na itong water change. Sama ko na lang yan kapag mga Lunes na lang ako maglilinis dito. Mga Lunes na lang tayo. Yan. Food trip muna sila ng gel food yun. Nag-aagawan sa baba. Dito di na makita kasi green na green na. Pero good yan para sa ating mga maulis. Lalo sa mga P K B M. Para uh, nagpo-full mash yung mga nila yan oh. Mga marble natin. Yan. Linagyan lang natin ng isang female para masundot nyo naman konti. Then ma-practice yung dorsal niya sa taas. Food trip sila ng gel food. Ulitin ko, lalagay ko. Itatag ko sa taas. Kaya click nyo na lang yung nakatag. Huwag na kayo sa akin mag-P M ha, keepers. Yan. Ano. Kaya ito na lang, hanggang dito na lang natin video. Kaya isang bagsak muna. Malman.